Nagkayayaan na naman nga ang buong pamilya na pumunta dito sa Aeon Mall.
Sa mga malls pala dito sa Japan, meron silang mga ganito. Libre po ito, kailangan nyo lang maglagay ng coins dyan para ito ay magamit. Nagsisilbi po itong stroller para sa mga bitbit nyo na toddler. Ang ganda, no? Kasi less hassle sa ating mga parents. Hindi na natin kailangan bumitbit ng mga stroller na ang bibigat para lang makapaggala sa mall. Meron din silang available na stroller gaya ng sinasakyan ni Oli. Ang ganda, no? Kasi napaka-convenient. Pagpasok nga pala sa entrance, meron pa rin sila nitong digital thermometer pati na rin alcohol dispenser. Ang pinakauna nga bumungad sa amin ay itong bicycle store na to, na talaga namang sobrang gaganda ng mga design. Ang cute ng mga designs, lalo na yung mga pangbabae. Sobrang na-excite ako para kay Oli kapag nakakakita ako ng mga ganito. Meron din pala sila nitong mga aquariums dito. Ang gaganda at ang cute ng mga isda na tinitinda nila. Pakakita pa lang nga ng anak ko na panganay ay nagpapabili na sa akin ng mga isda, eh wala naman kaming aquarium sa bahay. Meron nga din pala sila ditong tinitinda ng mga dogs. At kapag napunta kami dito sa mall na to, hindi talaga maiiwasang mag-stop over muna. Yung mga anak ko ay gustong-gusto talaga nila itong tinitignan kasi ang cute naman talaga. Meron po silang iba't ibang klaseng breeding, hindi ko lang kasi talaga alam yung mga pangalan nila. Kung gaano nga sila ka-cute at kaganda, ganun din yung presyo nila. Kaya kahit gusto magpabili ng mga anak ko ay hindi ko carry, mga mi. Bukod sa apakamahal ay hindi din pwede dito sa apartment na tinitirahan namin. Kaya ayan, hanggang tingin-tingin at laro-laro lang muna sila dito. After nga namin dyan ay pumunta kami dito sa ABC Mart. Halos lahat ng branded na sapatos ay nandito na, lalo na yung mga latest na gaya nito. Ang gaganda, no, mga mi, pero hindi tayo pwedeng maging marupok, hanggang tingin-tingin lang muna tayo dyan. Kung hilig nyo naman ay mga alahas, meron din sila dito sa Aeon Mall. Solid Japan Gold yung mga binibenta nila. May 10 grams, 20 grams, 30 grams. Halos lahat ng mga jewelries na hinahanap nyo, mga mi, ay nandito na. Meron silang earrings at rings at mga diamond rings. Meron din sila ditong mga watches kagaya ng mga G-Shock, Baby G at saka Casio. Okay din naman yung mga presyo nila, bukod sa affordable na ay sigurado ka pang authentic at quality talaga. Kung mga luxury items naman yung hanap nyo, meron din sila ditong Omega na brand. Grabe, mga mi, tignan nyo naman, ang gaganda. Pero tignan nyo din yung presyo, nakakalula. Kung hilig nyo naman ay mga bags, meron din sila dito. Mula sa mga affordable bags kagaya ng Coach hanggang sa mga branded ones kagaya ng mga LV at Burberry. Meron din silang mga Gucci dito. Nakyutan nga rin ako dito sa handbag na to. Isa itong Coach bag na pwede mo rin maging crossbody bag. Sa halagang 30,000 yen or almost 11,000 or 12,000 pesos, meron ka ng authentic Coach bag. Bigla nga ako na-distract, mga mi, nung nakita ko yung LV na black. Ang ganda niyan sa personal, mga mi, pero grabe yung presyo, halos aabutin ng 180K. My God, mapapasana all ka na lang talaga.